Ready na makipagbakbakan ang unang grupo mula sa Barangay Santa Monica, Quezon City! Pasok!
Hello po. Ako nga pala si Melvin!
Ako si Jaja!
Ako si Lance! Ako si J P! And we are Team Santa Monica!
Go, go! Go! Go!
Three, go! Go Santa Monica! Go, go Santa Monica! Go Santa Monica! Go, go Santa Monica! We are Santa Monica! Putukan na!
Yes!
Hey, alam mo yung ginawa niyo, wala naman nakadinig. Eh, wala kayo sa mic eh. Hindi kayo nag-mic eh, di ba? Okay, okay lang. O sige. One, two, o pwesto na kayo. <laughs> Tatagal eh, Ganda ng pelikula nito.
Okay, pwesto!
Yes!
Blockbuster.
Favorite ni Boobsie.
Congratulations, ha?
Blockbuster parang yung naka- naka-jackpot ngayon si Ate Adelpha. Grabe.
Yes!
Oh, bilisan to. Ito, pabilisan to. Ito na mga taga.
Barangay Santa Monica, Quezon City! Putukan na! Go, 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 go!
Nako, bawal balakang. Bawal ang balakang.
Bawal tagilid! Diretso katawan!
Bawal ang balakang. Good, good.
Bawal hawakan na!
I-close nyo yung binti nyo! I-close nyo!
Good.
Bawal bumalakang!
Bawal Good, very good.
Galon!
Ah! Very good.
Two!
Very good, very good, very good.
Bawal
Bawal yun, bawal yun, bawal yun.
Yun!
Dalawa.
Bawal.
Sasabi ko lang, bawal ang balakang. Sayang, alam mo, ang bilis nyo.
Oo nga, kuya.
Hmm, Binatukan, binatukan ka tuloy.
Part two daw, hindi pwede.
Part two. Part two, part two.
Part two, ano part two?
Wala nang part two.
So, meron kayong dalawang violation, kaya plus four seconds kayo sa oras nyo ngayon.
Four seconds.
Sayang.
Ang oras ng mga taga-barangay Santa Monica, Quezon City ay...
twenty-eight point five seconds!
Mabilis pa rin para sa unang grupo.
Sayang, di ba? Sayang.
Mabilis pa rin.
Four seconds yung nakadagdag. Sayang, di ba? Next.
Okay, eto na. Susunod na grupo mula sa Matanglawin Brothers Marikina Rescuers!
Pasok!
Lapit sa mic para madinig. Lapit. Hindi kayo madidinig. Sayang po, ha? Lapit sa mic. Lapit sa mic. Go!
Hello?
Ako si Frederick!
Ako si Jeric!
Ako si Louie!
Ako si Anthony.
Kami ang Matanglawin Brothers Rescue Marikina!
Hmm. Ah, sabay-sabay, ah. Sabay-sabay sa pagkakamali. Okay, go. One, four, eight, twelve.
O, parang, ayaw magbilang! One. One. One.
Sinong magsasabi kami masaya?
Mm.
Matanglawin Brothers kami pa.
Mm.
Tuloy, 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 tuloy.
Okay, tuloy. Okay? At tutuloy pa ba kayo? Tumuloy na kayo doon.
O, pwesto na po!
Idol Rico J, we miss you.
One and two pwesto, kuya. Upo ka doon sa kabila. Upo ka doon.
Oh, ayan.
Yung rules nga, yung rules.
O, huwag kayo malilito ha. Apat na miyembro magsasalitan. Unahan lang po sa pagputok ng lobo. At syempre, Cindy, ano mga bawal?
Yes.
Inuulit po namin ha, bawal po bumalakang o kaya ituhod yung lobo kasi sayang yung four seconds kanina nadagdag sa oras.
Tama. Bawal nyo din pong hawakan ng lobo ha, yung mga puputok.
Bilisan lang, bilisan.
Kita mo yung dalawa, nakadalawa silang bewang, plus four seconds. Kung wala, ang bilis nila, twenty-four seconds. Mm, Dapat sila na panalo, forty thousand eh. Kaya lang, eh, may violation. O, ano? Okay? Ah? Okay, siya yung una puputok. Tapos upo kayo dito. Ah, kaya niyo ba?
Kaya po.
Ah, okay, tay. Okay?
Kaya, sir.
Okay, good luck sa inyo. Ito na po, mga tiga!
Matanglawin Brothers Marikina Rescuers! Putukan na!
Go! Mabilis! Go! Good, good!
Go!
Very good!
Wow! Go! Oh, Matanglawin ka! Matanglawin! Oh! Tayo!
Oh!
Oh! Yan! Galing! Ang galing!
Oh!
Oh, Matanglawin! One, two, three!
Oh!
Oh!
Kuya, yung lens mo, kuya!
Matanglawin! Oh!
Kaya, kaya!
Oh! Ang galing!
Sides.
Walang violation, ah. Wala. Wala.
Walang violation, kuya.
Wala, pero ano, mabilis na, mabilis. Tingnan natin, may pagkakataon. Time to beat ay?
twenty-eight point five seconds!
Yan ang grupo ng mga tiga-barangay Santa Monica, Quezon City. Ngayon, yung grupo ng Matanglawin Brothers, Marikina Rescuers ay...
thirty-five seconds!
Kuya, nabitin yung si Kuya, sabi niya.
Di bale, sayang. Di bale, importante, nandiyan kayo, mga rescue. Palakpakan natin sila, pero ba ulit? Walang talo. Julia!
Walang ka... Walang katalo-talo dito! Meron kayo sampung libo!
Yun, no?
Eh, thank you, thank you.
Bye-bye po!
Salamat. Okay, next group.
Okay, tawagin na natin ang pangatlong grupo. Mula sa Barangay Tilapayong, Baliwag, Bulacan. Pasok!
Lapit lang sa mic para madinig. Lapit po sa mic. Okay, go!
Ako si Romeo!
Roberto! Ako si Justin!
Ryan!
Okay? Ah.
Kami ang mga taga Tilapayong, Baliwag, Bulacan!
Okay, saan kayo nag-inuman? <laughs> Parang, parang lasing. Kami mo, okay. Okay. Ah, yan, ano, talent, go!
One, one, two, three.
Ah.
Buntarat-tarat!
Mm.
Buntarat-tarat! Talapayong, talapayong, Baliwag, Bulacan.
Galing ah. Okay? Yun na yan. Galing-galing na.
Pwesto! One and two, upo na!
Pwesto na kayo. Time to beat!
twenty-eight point five seconds!
Mula sa Quezon City, ngayon naman, tingnan natin tong grupong to.
Mm-hmm. Alright. Thank you very much. Mystica Suarez.
Oh.
Yes.
Kilala niyo ba si Mystica Suarez? Yan ang tunay. Magbe-birthday. Kunyari ka pa, yun naman talagang pangalan mo dati.
Kinalimutan ko na nga, kuya. Binabalik-balik mo pa.
Eh, maganda yung nag- lumingin ko sa pinanggalingan mo. Malalaman niyo ang istorya niya. Sino si Mystica Suarez? Kukwento ko. Meron ho siyang business na banana chips. <laughs> Good luck! Pwesto kayo! Time to beat ay twenty-eight point five seconds ng mga tiga Santa Monica, Quezon City. Ito na mga tiga!
Barangay Tilapayong, Baliwag, Bulacan! Putukan na!
Mabilis! Up!
Two!
Takbo! Takbo! Sabay, sabay, sabay!
Tatay!
Mo na putok!
Tatay!
Takbo! Takbo! Go, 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 go!
Up! Galing nito, oh!
Tatay! Takbo!
Oh! Inuman na!
Yan! Isa! Last two! Boom! Last two! Takbo! Takbo! Boom! Ay!
Isa pa!
Boom!
Yun.
Tawang-tawa yung mga taga Quezon City, oh!
Yan, masaya na masaya.
Mukhang may hangover ka pa tayo, ah!
Ang oras ng time to beat natin, twenty-eight point five seconds!
Ang time ng Barangay Tilapayong Baliwag, Bulacan ay...
Uy, may violation.
May violation din sila.
Plus six seconds! forty-two point six seconds!
Hindi bale, walang talo. Bigyan mo na, Julia!
Hindi bale mga kababayan kong Baliwagenyo, meron kayong ten thousand cash!
Inuman na!
Last group, last group. Pinakahuling grupo.
Eto na ang pang-apat na grupo! Barangay Gulod, Novaliches, Quezon City! Pasok!
Lapit sa mic, lapit para madinig kayo. Mabibilis to. Go!
Kami ay
Kami ang Team Gulod!
Ako nga pala si Carlo. Ako nga pala si Kobe.
Ako nga pala si Waldo. Ako pala si Erwin. Kami ang Team Gulod! G!
Mm.
U!
Mm.
L!
Mm.
O!
Mm.
D! Kami ang Team Gulod!
Mm.
Wala!
Ay.
Yun, no?
Wow, ah, pinaghandaan.
Saka ano eh, parang nahiya sila sa ginagawa nila.
Okay, one and two po. Ready?
Anong time to beat para maintindihan nila?
twenty-eight point five seconds!
Pag nakakuha kayo ng twenty-eight lang, pasok na kayo, forty thousand cash. Good luck sa inyo. Mabilis to. Bawal ang bewang, ha? Bawal hawakan ng lobo. Kaya ito na mga tiga.
Barangay Gulod, Novaliches, Quezon City! Putukan na!
Ako, mabilis to, mabilis to. Ay, nako!
Bawal!
Bewang agad, basto agad.
Bawal ang palakpak!
Bawal ang bewang.
Dali, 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 dali.
Diretso lang katawan!
Saba, saba! Boom!
Takbo, takbo!
Boom! Ah!
Go, go, go!
Boom! Ay! Boom! Nako, tuwang-tuwa ang Quezon City!
Go!
Tuwang-tuwa! Boom!
Di bale, di bale. Dapat kayo dito, dito, dito sila.
Kuya, meron po silang violation na dalawa, kaya plus four seconds sa oras nila.
Bale, okay lang. Nag-enjoy naman. Sabi ko, bawal ang bewang, binewang makaya. Di bale. Ang time to beat, naku, mukhang mga swerte nga ito, no?
Yes.
Swerte ito, okay. Ang time to beat nyo ay twenty-eight point five seconds. Kaya lang meron kayong dalawang violations, tama ba?
Yes!
Mm. Sayang. Ang time ho ng mga tiga Quezon City, ng Gulod Novaliches, dito lang, kapitbahay, ay...
thirty-five seconds!
Tumatambling na! Quezon City versus Quezon City, pero nagwagi ang Barangay,
Barangay Santa Monica!
Pero bago lahat, wala kayong talo dahil Julia, bigay mo na!
Panalo pa rin kayo! Meron kayo ten thousand cash!
Okay. Salamat sa inyo. Oy, nag-i-enjoy kayo, nag-i-enjoy kayo. Kayo nanalo, kaya mag-celebrate na kayo!
Congratulations, Barangay Santa Monica, Quezon City!
Ayan,
Kayo ay mag-uwi ng
Satellite! Akin na yung satellite bed. Nag-iisa kayo para gamitin nyo to at mas malakas ang inyong signal sa T V five!
Yes!
Ayan, congratulations! At bukod sa satellite, kayo ay makakatanggap ng
forty thousand cash!
Okay! Christine!
Ano po ang gusto niyo sabihin sa T V five, sa Wil to Win?
Maraming po salamat sa Wil to Win, lalo na po kay Kuya Willie. Yun lang po, at sa mga nanonood ngayon, lalo na sa mga classmate ko, pati sa inyo!
Yes! Congratulations!
Congratulations!